Maxene at Mami Pia Magalona niya alam na ang putok na isyu ngayon tungkol sa kanyang daddy na si Francis M. matapos lumutang at nagpakilala ang mag-ina sa publiko na siya ay karelasyon ni Kiko at may isa silang anak na ngayon ay 15 years old na at kamukhang kamukha ng iba pang mga kapatid na Magalona. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Si Abegail Rait nga ang nakarelasyon ni Francis M. noong siya ay buhay pa at nagkaroon sila ng isang supling at ito ay hindi alam ng publiko dahil ito ay pinili nilang itago na lang muna. Kaya naman hindi na nakatiis si Abigail na kahapon ay lumantad ito sa publiko at sinabing, "For 15 years na nahimik ako, siguro naman ito lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya, para kay Francesca, ang anak nila ni Francis Magalona. Hindi naman ako nagsalita. I know people judge me, but we exist. What we had is real." Yan ang sabi ni Abegail Rait. Sa kasamaang palad ay hindi na nga nakita ni Francesca Gale ang kanyang daddy Francis M. Kaya naman sa puntod na lamang niya ito dinadalaw at malaya silang nakakapunta doon ng kanyang mommy Abigail. Hindi naman lingid na talaga namang medyo kahawig siya ng kanyang ate Maxene Magalona. At walang kaalam-alam ang pamilya ni Pia Magalona na mayroon palang anak sa labas ang kanyang asawa na si Francis M. At ngayon nga ay silang pamilya ay nagulantang pero hindi pa rin nagbibigay ng anumang pahayag sa pangyayari. Mahal na mahal ni Maxene Magalona ang kanyang daddy Francis Magalona. Kaya naman kamakailan lamang ay isinelebrate niya ang birthday nito ng solo at pinuntahan ang mga paboritong lugar at kainan nila ng kanyang daddy Francis M.
Nang mawala nga si Francis M. sa kanilang buhay ay si Pia Magalona na ang tumatayong tatay at nanay sa kanyang mga anak. At naitaguyod naman niya ng maayos ang kanyang pamilya. Sa ngayon ay ini-enjoy na lamang ni Pia ang kanyang buhay kasama ng kanyang mga anak at mga apo.
Beautiful eyes. <laughs> I miss you. Miss, yes. More beautiful eyes. <laughs> You think it's funny? Huh? You think it's funny? You want to go swimming? Or you want more? Beautiful eyes. <laughs> I love you, darling. Who's the poggy boy? Hmm? Good. Beautiful eyes. <laughs> Say bye-bye now. Bye-bye now. Yes. Blow a kiss, you know how. Blow a kiss. Uy.